Magandang magandang hapon sa atin mga brother. Pagkatapos nga ng mga tag-init na panahon ng mga nakaraan ay bumagsak na ang ulan dito. Kitang-kita nyo naman basa yung karsada. Buti naman at saglit lang umulan, hindi nagtagal. Kundi mapupurwisyo pa tayo. Kaya nga pagka mga ganitong umuulan ay dahan-dahan tayo. Kasi pagka basa nga ay madulas. Dahan-dahan lang tayo. Salute sa mga nakabike to work dyan. Lalo na kapag umuulan, napakahirap ng nagbabike ng umuulan. Nagtutulabsikan pa yung mga tubig sa iyong likuran, sa iyong harapan. Bakit kaya nagta-traffic na naman dito? Ito yung mga nakakainis na brake light. Yung kulay puti, talagang nakakasilaw. Nakakasilaw ang mga galawan, no? Kaya pala traffic, may truck na bumalandra dito. Napapakalaki. Uy, happy happy Valentine's sa lahat. Araw na ng mga puso. Sana celebrate lang natin to dahil sa mga, hindi lang sa mga may asawa dyan, kundi pa sa mga single. Kasi ibig sabihin yan ay araw ng mga puso naman yan. Hindi naman ibig sabihin na may minamahal ka, kundi lahat naman tayo may minamahal. Nandiyan naman ang ating, kung wala naman tayong asawa o girlfriend o boyfriend, eh meron naman tayong mga magulang na ating unang minahal. Nararamdaman ko mga brother, meron na naman ditong checkpoint sa may San Pascual. Tuwing hapon na yata itong checkpoint na ito. Tingnan mo mga brother, merong checkpoint yan. Alam na alam natin yan. Excited na excited na tayo sa checkpoint na yan. Nasaan na ba yung checkpoint na yan? Kaya hindi tayo nagkamali, meron nga ditong checkpoint. Okay na sir, shout out. Para sa seguridad ng ating kaligtasan ng ating mga mamamayan. Ang dami na nga nagtitinda dito sa mga gelid-gelid. Gedli-gedli. Ang daming mga nagbebenta ng mga bulaklak.